Maayong buntag, magandang umaga, Gampia Sisalam? Ah, hindi ah. <laughs> Sorry po. Gampia. Hala, ang amnesia na nakalimutan ko na eh. Sorry po ha. Today is June 8, Sunday morning. We are going to church na naman. Ito ang daanan namin always. Ang linis dito sa Japan. Laban Japan. Kasi summer na, yan, mga ano yan, yung mga greenery nakikita nyo, it's cherry blossom. So, yung iba naman hindi. But mostly is cherry blossom yan. Ngayon is summer, kaya nag-greenery na siya. Ay, kabayo mo. Ay, kabayo mo. Sorry po. Ay, bakit ba itong nasa unahan? Oh, biglang nag-break. Na. My God. Lord. Bigla naman siyang nag-break doon. Ano ba yan? Ito po yung dito sa aming city, ito po ang Philippine Embassy Building. Diyan po kami magre-renew ng aming mga visa and whatever. Ayan, oh, greenery na yan, yan siya. Tapos yung sa baba, mga flowers yan, bulaklak. Ang ganda, linis, oh. Kahit dito na kami sa pinaka-probinsya. At dito ang Catholic Church. So, magbabiyahe pa kami galing doon sa bahay ng 30 minutes or maybe 40. Ah, wala ata. 30 minutes. Oh, ano, ayan. 30 minutes. So, ito yung sa amin, dati ang pangalan ng parang municipality ba is Takefu. Ngayon pinalitan na siya ng Echizen-shi. Yan na po ang pangalan ng aming ano city doon. Pero Takefu, hindi naman yung city kasi ito ang pinaka-city talaga. Main city is ito, Fukui, Fukui, Fukui City. Ito po siya. Ayan o, malinis. Malinis. Ito po ang simbahan. Ayan po. Yan. Bye.